Isang mapagpalang araw na naman, mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, ating po itong kukunin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Marcos, Kabanata 5, talata 1 hanggang 20. Yan, medyo mahaba-haba po siya. Ito po ay tungkol sa pagpapagaling sa Geraseneyong sinasapian ng masamang espiritu. Si Jesus ang kanyang mga alagad ay dumating sa kabilang ibayo <clears throat> sa lupain ng mga Geraseno. <clears throat> Pagkababa ni Jesus sa bangka, siya ay sinalubong ng isang lalaking sinasapian ng masamang espiritu. Ang lalaking ito ay nakatira sa mga libingan. Hindi na siya maigapos kahit tanikala, tanikala pa ang gamitin. Bagamat madalas siyang gapusin ng tanikala sa kamay at paa, nilalagot lamang niya ang mga ito. Wala nang makakapigil sa kanya. Araw-gabi nagsisigaw siya sa mga libingan at sa kabundukan at sinusugatan din niya ng matalas na bato ang kanyang sarili. <clears throat> Malayo pa'y natanaw na nito si Jesus. Patakbo itong lumapit at lumuhod sa harapan niya. Sumigaw siya ng malakas, "Jesus, anak ng kataas-taasan Diyos, anong pakay mo sa akin? Ipangako mo sa ngalan ng Diyos na hindi mo ako pahihirapan." Sinabi niya ito sapagkat iniutos ni Jesus, "Masamang espiritu, lumayas ka sa taong ito." Tinanong siya ni Jesus, "Ano ang pangalan mo? Batalyon o Legion?" "Sapagkat marami kami," tugon niya. At nakiusap siya kay Jesus na huwag silang palayasin sa lugar na iyon. Samantala, sa libis na bundok ay may malaking kawan ng mga baboy na nagsisikain. Nagmakaawa kay Jesus ang masasamang espiritu, "Papasukin mo naman kami sa mga baboy." Pinahintulutan niya sila, kaya't lumabas nga sa lalaki ang masasamang espiritu at pumasok sa mga baboy. Ang kawan ay may 2,000 at nagtakbuhan sa gilid ng matarik na bangin hanggang sa mahulog ang mga ito sa lawa at nalunod. Tumakbo ang mga tagapag-alaga ng kawan <clears throat> ng baboy at ibinalita sa bayan at sa karatig pook ang mga pangyayari. Kaya't ang mga tao ay nagpuntahan doon upang alamin ang nangyari. Paglapit nila kay Jesus, nakita nila ang lalaking dating sinasapian ng mga demonyo. Nakaupo ito, nakadamit ng matino at matino ng isip, at sila'y natakot. Isinalaysay sa kanila ng mga nakakita ang nangyari sa dating sinasapian ng demonyo at sa mga baboy. Dahil dito, nakiusap ang mga tao kay Jesus na umalis siya sa kanilang lupain. Nang pasakay na si Jesus sa bangka, nakiusap ang dating sinasapian ng demonyo na siya ay isama. Ngunit hindi pumayag si Jesus. Sa halip ay sinabi niya sa lalaki, "Umuwi ka na at sabihin mo sa iyong mga kamag-anak ang lahat ng ginawa sa iyo ng Panginoon at kung paano siya nahabag sa iyo." Umalis ang lalaki at ipinamalita sa buong Decapolis <clears throat> ang ginawa sa kanya ni Jesus, at namangha ang lahat ng nakarinig noon. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Panginoon. Amen. So ito ang ating pag-aaralan. Ito po ay tungkol sa isang Gerasenong na sinapian ng masamang espiritu. No? Ito po ay tungkol sa mga sapi. <laughs> Yeah, sapi. <laughs> Sa mga may sapi o mga napoposes, di ba? So, dito alam naman natin na sabi nga, ang ating mga kalaban is mga principalities in the air, mga bagay, mga nilalang do na meron din kapangyarihan espiritual. At dito makikita natin na sa isang lugar na sa lugar ng Geraseno, pagkababa ni Jesus doon sa bangka, sinalubong siya isang lalaki sinasapian ng masamang espiritu. So siya ay napoposes at siya ay nandoon nakatira doon sa mga libingan o sa sementeryo. Di ba? Kasi kung sa spiritual warfare, pero hindi ko na masyadong ano yan, meron kasing mga tinatawag na mga ano na eh, yung ano na yan, yung territorial, no? Mga territorial spirit. Meron kasi yan na sa lugar na yan, diyan na yung nagiging teritoryo nila, no? So hindi basta-basta diyan na papasok ka na lang bigla na hindi mo hinahanda yung sarili mo spiritually, no? Hindi lang spiritually, pati physically, no? Kasi siyempre ano yan eh, hindi lang yan laban ng spiritual, kundi pati physical mo makakaramdam din, di ba? So kung hindi handa yung espiritu mo, hindi rin yung pati yung katawan mo ay <clears throat> may ano dun, may ano talaga, may epekto, no? So hindi talaga basta-basta yung nag-engage tayo sa spiritual warfare. Di ba? Yung talagang warfare na ano kasi kahit yung prayer naman, it's a part ng warfare yun, no? Kapag tayo lumuluhod, na nanalangin, nagpupuri sa Panginoon, it's a part ng warfare. Pero ito kasi talagang direktahan, no? Yung talagang mai-encounter mo talaga is yung talagang mga napoposes, no? Kalimitan nangyayari yan sa dati, no, nandun pa ako sa Pilipinas, doon sa mga bundok, no, yung sa mga isolated na mga lugar, yung hindi pa masyadong maraming tao, <clears throat> o kung may tao man is hindi pa ganun ka ano. Marami pa kasi mga pagan na practices na ginagawa sila doon. So more and more, marami pa mga witchcraft o na mga nangyayari doon, di ba? So hindi kasi pwedeng ano eh na sabi mo na na kay Lord ka is bigla-bigla ka na lang makikipag ano, mga hamon ka, <laughs> di ba? Hindi ganon, di ba?
Kasi ang ating Panginoon, hindi yan na pupunta doon sa ano, saka mga hamon ng mga masamang espiritu. No? Dito makikita natin, may purpose kasi bakit nandoon yung Panginoon. Siyempre, yung pinaka-purpose talaga doon is i-meet yung taong ito. Kasi alam ng ating Panginoon, na parito para yung mga prison is palayain. Yung mga kasama yung mga possessed, di ba? Yung mga nasa mga problema, yung mga taong nakakulong, no? Hindi malaya sa buhay nila, ipalalayain ng Panginoon, di ba? <clears throat> So dito, may purpose talaga kasi dumating na yung time na yun kasi alam natin walang aksidente sa Panginoon. Ang lahat ng bagay ay itinakda ng Diyos ayon sa kanyang panukala para sa ikabubuti ng lahat. Kaya doon, dumating na yung time ng taong ito na siya ay makalaya sa pagkakaalipin ng masamang espiritu kasi nagiging alipin ka, pag possess ka, alipin ka. Under ka sa kapangyarihan, ang kumukontrol sa iyo, hindi ikaw yung kumukontrol sa sarili mo, kundi yung kumukontrol sa iyo yung espiritu, no? So marami kasing witchcraft eh. Ngayon kasi hindi lang masamang espiritu yung kumukontrol sa atin. <laughs> Marami ring tao ngayon na witchcraft, yung mga taong kinokontrol na, yung kapwa niya tao, yung mga witchcraft yan. <laughs> No? Sila yung mga ano ngayon, mga modern na mga witchcraft, yung mga taong kinokontrol yung ibang tao, yung kapwa niya tao, yan. Kasi pag sinabi ko kasi yung witchcraft ay kino ano mo, tinitake over mo o kinokontrol mo yung isang tao. Kaya nga napopossess, 'di ba? Under siya, <clears throat> inaalipin siya kasi wala siyang laya na gawin yung gusto niya, no? Gusto niya man gawin ito pero hindi niya magawa kasi nga kontrolado siya. Yeah? So ganun din, no, sa panahon na natin ngayon, may mga modern na witchcraft. Ito yung mga tao nga kinokontrol nila yung ibang tao, 'di ba? Kasi dahil nasa position sila, sila yung may kapangyarihan, sila yung may say, sila yung may pera, sila yung tinatakbuhan ng mga tao, sila yung kung saan pa sila yung tumutulong, no? Pero kung totoong pagtulong yan, hindi dapat na kinokontrol natin yung tao, no? Talagang kailangan bukal sa puso natin yung pagtulong, 'di ba? Kasi may kasamaan kami dati, talagang sa kainitan niya. Kainitan niya kasi sa ano eh, sa paglilingkod sa Panginoon, no? Marami kasi minsan kapag na-encounter si Lord sa buhay nila, talaga namang umaapoy, talagang mainit na mainit, no? Talagang umuusok, no? Na kahit sinong demonyo, talagang haharapin. <laughs> No, kahit si Satanas may makaharap niya, talagang haharapin niya. Talagang mainit eh. Talagang ano, nagbabaga, di ba? Yung kanyang init ng pagkakilala sa Panginoon. May mga ganun talaga, no? Yung mga lalo mga bago, talagang umuusok, no? Umaapoy-apoy. <laughs> Di ba?
So, anong nangyari? Meron kasi sa amin sa lugar sa Iloilo, may kilala dyan si Mauricio, no? Si Maureen. <laughs> Ano yun, parang grupo ng mga PBMA yun. Tapos ano yan, alam niyo kasi sa mga witchcraft, may mga ano rin, may mga ranggo-ranggo rin yan eh. Di ba? May mga ranggo-ranggo rin yan. Kung sa ano pa, kung ang sa Kristiyano, kung ang ranggo mo ay para ka lang tanod, ang tanod lang din ang ibibigay sa iyo, di ba? <laughs> Pag major, medyo major na yung ranggo mo sa spiritual, sa paglilingkod, ang papadalhin din sa iyo, major din o kaya colonel, yung medyo mataas-taas. Kita mo, ang nang si Jesus ay tinempt, walang ibang demonyo, kundi diablo mismo, no? Si Satanas mismo yung nagtempt sa Panginoon. Kasi wala talaga to. Yung leader nga nila, walang laban. How much more itong mga demonyo-demonyo lang to. <laughs> Itong mga demonito lang na to, di ba? Wala talagang laban yan. So kaya minsan kapag tumataas na yung sa paglilingkod mo, yung spiritual mo, mas dumarami na, no? Mas mga matitindi na rin na mga demonyo ang ina-assign sa iyo. No? So spiritual warfare po 'yan. So, the more na umaangat ka, the more na lumalalim ka sa iyong pananampalataya, lumalawak yung ano mo, talagang ano eh, mas matitindi. You know? Eh, kaya ano mo na yan, yun, mas matitindi yung ano kasi magiging ano ka, number one enemy ka ng demonyo eh, di ba? Pag Kristiyano ka lang na medyo babanjing-banjing, no? Babanjing-banjing, tutulog-tulog sa pansitan, minsan pinababayaan ka na ng demonyo eh, no? Sabi lang ni Satanas sa demonyo, wag mo naman sana pansinin yan, no? <laughs> Baka magising pa. <laughs> Baka magising pa at bigla tayong kalabanin, no? Eh, pag nakita niyo mga Kristiyano medyo babanjing-banjing lang, ano yung parang sabi ng demonyo, hindi man nakakasakit sa atin. <laughs> No, kung sa amin pa sa Iloilo, tawag yan mga Kristiyanong upod-upod, no? Yung mga susunod-sunod lang. <laughs> No? So yung mga sasama-sama lang, yung mga Kristiyanong pasama-sama lang. <laughs> Hallelujah. So sabi ni Satanas, oh, pag pabayaan mo na yan kasi pag pinakialaman mo pa yan, baka matauhan yan, eh, no? Baka mamaya sa sobrang mo kakatulak yan, eh, mauntog, tapos magising sa katotohanan, kalabanin pa tayo. So nangyari sa kanya, <clears throat> talagang pinuntahan niya, no? Si Simon Mauricio doon, talagang nirebuke-rebuke niya. <laughs> Eh, share niya naman eh, no? Tapos, ano, talagang nirebuke-rebuke niya. Ano nangyari sa kanya? Umuwi siya na dumudugo yung puwet niya. <laughs> Di ba? Umuwi siya na dumudugo <laughs> yung puwet niya. No? Tapos at least na doon niya na-realize na hindi sabi, hindi pala basta-basta. Eh, totoo naman yon. Kasi bakit? Oh yes, lagay natin ngayon, preparado ka. Alam mo naman yung demonyo is traidor yan. Di ba? Ang demonyo kasi yan, ano yan eh, maghahanap ng chance yan eh. Kita mo si Satanas nga eh, naghahanap uli siya ng pagkakataon na masilo, na matempt ang ating Panginoon. Ganun ang demonyo eh. Ngayon malakas ka kasi nga pinapreparahan mo ngayon, talagang grabe yung prayer mo, talagang ano ka, spiritually, talagang handang-handa ka. Eh paano kinabukasan? No? Nakalimutan mong Kristiyano ka. <laughs> Nakalimutan mo manalangin, di ba? O kaya uminit ng ulo mo, nagmumura-mura ka na, di ba? <laughs> Kung ano na yung lumalabas sa bibig mo. O, eh, sabi ng demonyo, oy, naka-off guard to. O, tsansa ko na. O, ganun ang demonyo. Kaya pag nag-engage ka sa spiritual warfare, hindi talaga basta-basta yan. Ano? Hindi talaga basta-basta. Kasi siyempre, hindi man ikaw yung mabalikan ng demonyo, kuminsan yung pamilya mo. Kaya pag wala kang knowledge about sa spiritual warfare, eh, mas maganda yung payo lang is huwag ka namang mag-engage doon, di ba? <laughs> Kung hindi ka equipped, hindi ka well versed, no, sa spiritual warfare is mas mabuti, mas maigi na gawin mo na lang yung gusto ipagawa sa iyo ng Diyos, no? Kasi may mga ano, parang niya specialty kasi yan, specialty. No? So hindi yan po yan basta-basta kasi meron kaming kasamahan na diyan na talagang ano, sama ng sama. No, ang nangyari is nabaliw, no? Nabaliw yung nanay niya. So kasi hindi kinaya yung balik. So hindi talaga basta-basta yan, mga kapatid, no? Yung pag-i-engage diyan. So kasi talaga ano yan, may mga tao na talagang ano diyan eh, specialty kasi yan, you know, specialty. Talagang hindi yan po basta-basta, no, na yung parang susugod na lang tayo sa gera, no? Kasi katulad niyan sa Pilipinas, pag na-assign kami sa bundok, siyempre pag may mga mostly kasi ganun eh, may isang <clears throat> barangay doon, yung Barangay Liko, halos lahat ng mga estudyante na possess. Siyempre, ikaw yung nasa na preacher doon, alang-alang naman kung sino patatawagin mo, eh, siyempre bundok yun eh. <laughs> Di ba? Eh, ikaw yung Kristiyano doon, ikaw yung mananampalataya ng Panginoon, eh, alang naman sino patatawagin mo, alang na magtawag ka ng albularyo, eh, di mas malala pa <laughs> yun, di ba? Parang sabihin mo, eh, di na, ano ka lang. O, parang napakahina naman ng Diyos na pinaglilingkuran mo. Kasi nang time na yun, talaga ikaw na yung nandun eh. Di ba? Hindi naman pwedeng sabihin mo nga ayaw ka, aatras ka. Kasi bakit? Eh, sasabihin nila, ano, kasi nang time na yun, hindi naman ikaw yung sumugod eh. Eh, tinawag ka eh. <laughs> Di ba? Hindi naman ikaw yung parang bigla ka lang pumunta doon eh. Sabi, nagpabida-bida ka eh, di ba? Na ang daming napopossess eh, di ba? Hindi naman ikaw yung nagpabida-bida eh, tinawag ka eh. Siyempre naman, dahil tinawag ka, aba, oh, ano yan eh. Kung saan pa, magkakahiyaan eh. No? Eh, kagandahan naman doon, sabi ng Panginoon, hindi kita iiwan, hindi pababayaan man. No? Ano man yung mga pwede mong harapin, ay, nandun yung pagsama ng Diyos, di ba? Basta, kalooban ng Diyos, hindi yung sugod lang tayo na sugod, di ba? Na Ano eh, wala ka sa timing. <laughs> Eh yung kasi talagang ano eh, pinuntahan eh, no? Pinuntahan yung lingkod ng Diyos doon na para ano, mag-casting, di ba? Yung ano, sa lugar na yon. Oh. Pero nakita mo yung kapangyarihan ng Diyos ay kumilos, kumilos, no? Kasi sa biyaya ng Diyos yun eh, pangako naman ng Diyos yun eh. Di ba? O, katulad sa akin, nangyari din na sa isang eskwelahan, no? Na merong ano doon na nagpapakita sa kanila doon. Pero may kadalasan yung isang bata doon, siya yung palagi nakakakita. So ang ginawa ko, pinag-pray yung lugar na yon, no? Pinano ng pinag-pray yung lugar, no? Tapos pinano ng apply ng blood of Jesus yung bawat square inch ng lugar. Tapos yung bata na yun na nakakakita, pinasara ko yung ano niya, yung third eye niya. Kasi yung third eye kasi ano yung witchcraft na terminology yun eh, no? Yung third eye. Sa atin naman nagkakaroon tayo ng spiritual eye. Katulad yung mga nangyayari sa kay Giezi, yung sa time ni Eliseo, no? Binuksan ng Diyos yung kanyang paningin na nakita niya yung mga kawal ni Yahweh, no? So nakita niya, sabi niya ni Eliseo, hindi tayo nag-iisa. Meron tayong kasama, o libo-libo. Eh si Eliseo lang nakakakita niyan. Kaya binuksan ng Diyos yung mata ni Giezi, nakita niya ngayon, uy, ang dami palang mga ano, mga mandirigmang makalangit na nasa paligid nila. Ayun kasi sa spiritual kasi yun, mga kapatid, no? So dito makikita natin pinalaya itong taong ito. So yung ka-brother natin na yon, sa biyaya naman ng Diyos, yun lang naman nangyari sa kanya, no? Dumugo. <laughs> Dumugo lang naman yung puwet niya. Pero hindi niya na inulit, no? Lesson learned din sa kanya, di ba? So kasi hindi tayo tinawag ng Diyos para ano, yung sugod lang tayo ng sugod, di ba? Hindi ganon. Ang Diyos ang magdadala sa atin, hindi tayo yung magdadala sa sarili natin. Di ba? Kasi pag tayo lang 'yon, parang nagdesisyon ka, tapos pag nagkaroon ng ano tawag doon? Nagka aberya, no? Isisisi natin sa Diyos. <laughs> No, di decision decision ka, tapos pag nagkamali ka, nagkabulilyaso, yung itutulak natin si Lord, di ba? Hindi ganoon, mga kapatid. So doon, pinalaya ng Panginoon eh. Di ba? Nagpatira pa, sumigaw, "Anak ng kataas-taasang Diyos, ano ang pakay mo sa akin? Ipangako mo," kahit yung demonyo talagang ano, no, wag mo kami pahirapan. So bakit niya sinabi yon na anak na nakataas-taasan? Kasi doon pa lang, inutusan na sila ng ating Panginoon. Masamang espiritu, lumabas ka sa taong ito. Tinanong siya ni Jesus, "Ano ang pangalan mo?" Sabi doon, Legion, no, sa NIV translation. "Sapagkat marami kami," tugon niya. So makita mo, yung nag-possess sa kanya, ang dami, no? Ilang masasamang espiritu yun, katulad kay Maria Magdalena, di ba? So makita natin dito, mga kapatid, kasi ano na eh, Marami na yung ano nagposes sa kanya, di ba? Kasi maraming ano yan eh, maraming ano, kapag kung sa ano ka, may sa pamilya ninyo, di ba? May linyada kayo ng mga witchcraft, pumapasa-pasa kasi yun eh. No, sa mga ano niyo, sa mga kapuapuhan, di ba? Meron din minsan yung depression, minsan yung mga yung depression natin, mga problema natin, no? Minsan sinasakyan din yan eh. No, hanggang bandang huli, ano na, lumalala na, di ba? So, maraming factor, pero hindi yan ang pag-aaralan natin, no? So, dito makikita natin, nakiusap, no? At makikita natin, may mga espiritu kasi na ano eh, na hindi sila, parang hindi sila mabubuhay na wala silang ano, sinasapian, no? May mga ganun eh, may mga espiritu kasi marami kasing klase yan eh. So may mga espiritu talaga na kailangan meron silang katawan na natitiran, no? Hindi sila yung parang palaboy-laboy lang, no? Kundi talagang kailangan nila meron silang matitirang katawan, di ba? Kaya nga dito, ang hiniling na lang nila kahit sa baboy, <laughs> di ba? Kahit sa baboy na lang, ano, sabi niya, kahit sa baboy na lang, okay na sila, <laughs> di ba? Pero kahit kita mo dito, kahit yung baboy na tinuturing ito, no, ng mga Hudyo na madumi, eh, umayaw, di ba? Yung demonyo, yung ano mismo, baboy, na hindi tao, umayaw, no? Pero makikita mo, no, di ba? Mga dokumentary naman to, di ba? May mga sikat na mga tao na inoffer nila sarili nila kay Satanas para lang sa kasikatan. Merong mga ganyan, no? Makikita niyo man pag nagano kayo sa mga YouTube, nag-search tayo, may makikita ka diyan ng mga tao talagang inano nila yung sarili nila, niregalo nila, inoffer nila yung sarili nila kay Satanas para sa kasikatan, di ba? Pero ito baboy na mismo, di ba? Inaano na madumi sa time ng ating Panginoong Hesus, pero umayaw, di ba? <laughs> Ayaw nila, ha? Ayaw nila magkaroon sila ng engagement <laughs> yan. O magkaroon sila ng connection sa bad spirit, no? Sa masamang espiritu. So, dito makikita natin kahit yung mga baboy, no? At dahil ito sa nangyaring ito, nagtalo na, no? Laking lugi, nalugi mga negosyante. <laughs> Kasi si mama mo, nagtalunan yung mga ano, ibinalita sa bayan, kaya ano. Sabi dito, mga ilan yon. Ang kawan ay may 2,000, o 2,000 na mga baboy ay nagtagpuan sa gilid, no? Nakita nila yung masamang espiritu paparating na. <laughs> No? Nagtakbuhan, no? Tapos tumalon sa matarik na bangin. Tumalon lang sa bangin para sa kanila, mas mabuti pang mamatay kami kaysa masaniban ng masamang espiritu.
Di ba? So maraming tao ngayon, mga napoposes, poses sa posisyon, napoposes sa kayamanan, no? Napoposes sa karangyaan, karangalan, kasikatan, yan, mga napoposes na yan. Di ba? Na gagawin ng lahat kahit masama, no? Basta lang manatili sila doon sa kasikatan nila, no? Para lang sa mga views nila, kahit mag-fake news, no? <laughs> Kahit hindi na magsabi ng totoo, kaya mag-create ng mga salita na parang wow, amazing, no? Parang ngayon ko lang narinig ito. Masyadong malalim na masyadong matalinghagang mga salita, di ba? Para mapapahanga yung mga tao, di ba? Pero dito makikita mo, tumakbo ang mga nag-aalaga ng kawan. No? <laughs> Laking kalugian yun, namakin mo, 2,000 na ano, na mga baboy, di ba? Ano na yun, milyon na yun sa panahon na natin, di ba? Mga ano na yun, ano na yun, malaking pera na yun ang nawala. Oh. Kaya yung dating, yung parang dating sa kanila, sabi, paglapit nila kay Jesus, no, nakita nila yung <laughs> sinasapian na magaling na, natakot sila. <laughs> Kasi alam nila, itong tao to may sapi eh, tapos biglang gumaling, no? Parang nakakamangha talaga yon, di ba? Kasi hindi, ano yan eh, hindi magagawa ng pangkaraniwang tao na palayain yung isang inaani na ng masamang espiritu unless na siya ay sinasamahan ng Diyos. Di ba? Unless, yun, katulad sa Pilipinas, ang dami na namin ano yan, na experience ng mga possess-possess. Di ba? Ang dami na. Dami ko na rin na-encounter ng mga witchcraft, no, sa Pilipinas. Kaya, di kaya dito sa Canada, medyo ano lang dito, medyo relax-relax lang, no? Pero pag doon ka talaga, oh, lalo pag na-assign ka sa mga bundok, no? Talaga namang kalagitnaan ng gabi, talaga may lumilipad pa. Shoo! <laughs> Di ba? Marami kang ano, talagang ano. Pero pagkasama man si Lord, eh, wala ka naman dapat katakutan. Ganun lang naman yung mga kapatid. No, unless na lang kung hindi mo kasama si Lord, dapat kang matakot. Pero pag kasama mo si Lord, wala kang dapat ikatakot. No, na isinalaysay sa kanya kung ano nangyayari. Paano sinapian ng mga <laughs> demonyo yung mga baboy. <laughs> O yun, dahil doon, nakiusap yung mga tao kay Jesus na umalis na siya sa lupain. O, siyempre, parang iniisip siguro nila, pag tumagal tong si Jesus, ito, paano yung negosyo namin? No? So, makikita natin, no? Mas pinipili, ano nila eh, mas mahalaga sa kanila yung, siyempre, yung negosyo nila <laughs> kaysa yung sa isang tao na nakalaya, no? Sa atin, sa Panginoon naman natin, napaka, sabi nga, sa 99 na matutuwid, sabi doon, eh, mas mahalaga yung isa kasi yung isa yung nangangailangan ng kaligtasan, di ba? Ano mo yung 99 na hindi man nangangailangan ng kaligtasan. Eh, ito yung pinaka-importante sa Panginoon eh. Hindi naman yung 2,000 baboy na yon. Kasi hindi naman din siya kumakain yun. <laughs> Jokes lang yun, jokes lang. <laughs> Siyempre, hindi naman siya kumakain yun, di ba? Oh.
<laughs> Ngunit siya, tapos yung sinapian, gusto sanang sumama, pero sabi ni Jesus, hindi, no? Hindi siya pumayag kasi bakit? Kasi doon naman yung ano eh, ang purpose doon, bakit siya pinagaling is umuwi at sabihin sa kanyang mga kamag-anak yung ginawa ng Panginoon. Yung kasi yung purpose eh. Kapag may kabutihan, kaya nga sa atin, di ba, tayo mga nangangaral ng salita ng Diyos, katulad sa atin, mga preacher sa gawain ni El Shaddai, di ba? Hindi naman tayo, ano, hindi tayo katulad ng mga pastor na nakapag-aral, ng mga pare na nakapag-aral. Tayo talaga is, yung isinishare natin is based sa experience natin kung paano tayo binago, paano tayo pinagpala ng Diyos. Kasi yun ang pinaka-the best eh, no? Ang pinaka-the best na magandang ipangaral, yung mismong naranasan mo sa buhay mo. Kasi bakit? Kasi kaya mong tayuan yun. <laughs> Walang pwedeng magsabi sa iyo, eh, mali ang pinangangaral mo, eh, mali ang sinasabi mo. Eh, paano mo sasabihin mali ito? Eh, based sa experience ko ito, di ba? <laughs> Di ba? Eh, katulad ko, yung sinishare ko sa inyo, based sa experience ko, sino magsasabi na, eh, mali yung pinangangaral mo? Eh, bakit ikaw ba yung nakaranas, di ba? Kaya ngayon ang kagandahan. Sa atin, yung isinishare natin is yung kabutihan, yung kagandahan ng Diyos na ginawa sa buhay natin. Katulad ito ng taong ito. Sabi niya, yung anong ginawa ba sa'yo ng Panginoon, yun ang i-share mo. Di ba? At kung paano siya nahabag sa iyo, kung paano yung mercy ng Diyos dumating sa atin, di ba? Yung habag ng Diyos na kahit tayo makasalanan, pinatawad tayo ng Panginoon. Umalis nga ang lalaki. Yung maganda dun, umalis yung lalaki, sumunod dun sa sinabi ni Jesus, ipinamalita sa buong Decapolis ang ginawa sa kanya ni Jesus, namangha ang lahat ng nakarinig noon. Yun ang kagandahan dun eh. Di ba? Marami yung sumampalataya, marami yung namangha sa ginawa ng Panginoon. Yun naman yung pinaka-purpose dun eh. Di ba? Sa lahat ng kinakaharap natin, sa lahat ng ma-experience natin sa buhay, ang pinaka-purpose naman din is to bring back the glory, no, sa Panginoon. Yan, naging English na ako. <laughs> Di ba? To bring back all the glory sa Panginoon. Di ba? Ang lahat ng glory para sa Diyos. Kasi minsan may mga tao nagpatotoo minsan, imbis na ibalik yung glory sa Panginoon, eh, parang siya na yung naitataas, hindi na yung Diyos. Di ba? So yun lang mga kapatid, no? Nawa ang Diyos ay patuloy magpala sa bawat isa sa atin at hindi tayo maposes sa mga posisyon, sa kayamanan, kasikatan, katanyagan sa mundong ito, no? At huwag nating hayaan na i-control tayo ng iba, kundi ang magkocontrol lamang sa atin, ang ating Panginoon, at tayo ay gagalaw at kikilos ayon sa kanyang panukala at ayon sa kanyang kalooban. Yun lamang, God bless po sa ating lahat.